Magandang hapon mga kabisdak. Pag-usapan na ho natin itong pagiging ipolitiko ni Tamba na parabang pinalabas ho niya sa mga Pilipino na iyong naitulong ng isang Tingog Party List ng kanyang asawa rin ho ito, mga kamag-anak, ay galing sa kanilang mga sariling kayamanan. Pero dapat tayong mga Pilipino ay magiging aware ho dito na iyong itinulong ng Tingog Party List sa mga pobreng uyamot na mga Pilipino ay hindi po yan pera ng mga Romualdez. Yan po ay pundo galing sa kaban ng bayan at pera ho yan ng maraming Pilipino. Kawawa naman itong mga ordinaryong Pilipino na nabudol at naluko ng party list na ito. So unahin po natin itong sikat ngayon na kumakalat sa social media. Alam niyo ho ba kung ano yan? Kumakalat ngayon eh sa social media. Hindi po yan chiki. Iyan po ay endorsement letter na galing umano sa Tingog Party List na may mukha ng isang ipolitiko. Oh, anong tawag natin sa mga ganyang klaseng politiko na yung mukha nila ay idinidikit sa isang simpleng endorsement letter lamang? Ayan ho. Again ha, hindi po yan pera ni Romualdez, pera po yan ng taong bayan. Hindi po yan pera ng kanilang pamilya. Pera ho ninyo yan, mga ordinaryong Pilipino na natulungan umano ng isang party list sa pamamagitan ng kanilang ipolitikong endorsement letter. At ito pa mga kabisdak, meron pa kumakalat rin oh. Ayan. Sa kada endorse ng party list na ito, ay pag nagpirma ka parang kontrata, ay hayan, merong nakalagay ho na tarpaulin at pinipicturan ka. Siyempre, ang nakalagay na tarpaulin ay Tingog Party List. Alam niyo po ba kung kaninong pera yan? Pera ng bayan ho yan. Ayan ang linaw-linaw, D S W D.
Ano ba nangyayari sa bayan ngayon? At ang nakakalungkot, pati ho yung D S W D ay pinahintulutan nila na habang pumipirma ho ay merong tarpaulin sa likod. At tarpaulin ho ng Tingog Party List. Tarpaulin ng mga Romualdez. Aba, grabe na ho. Talagang ginamit nila ang kanilang pagiging ipal para ho maluko or makaluko ng isang kawawang pobreng Pilipino. O ito pa ho, maraming kumakalat sa social media eh. Bago ko po ipalabas yung ano, yung talagang tinabla ho siya dito eh ng kanyang kababayan. Pati burial requirements ha. Oh. May nakalagay pa mga mukha nila dyan. Lahat Tingog Party List. Hoy, mahiya naman kayo. Hindi ho pira ninyo yan. Hindi po yan ang gagaling sa inyong mga bulsa. Yan po ay galing sa kaban ng bayan. Grabe, sobrang ipal, no? Meron pa akong nakita. O, tingnan nyo po. Ito naman ay pamimigay ho. Ayan, video na yan ay pamimigay ho ng M R Rice. Ah, alam nyo na yung M R Rice na yan, sa Taguig City ho yan, na merong tarpaulin naman ni Tamba. Ano, pinipilahan eh. Yan, M R Rice ho yan. Oh. Grabe, no? Yan ang tinatawag na certified ipal talaga. Itong si Tamba. Na para bang lahat na lang yung mga galawan niya ngayon ay nakatutok ang D S W D, tapos gustong ipagmumukha sa maraming Pilipino na galing sa kanila yung pira. Again ha, huwag magpaluko sa mga taong manluloko. Ito'y matindi dahil mismong kababayan ni Tamba ay tinabla ho siya sa pagiging ipal nila. Narito po yung isang post ay nanggagaling kay Sass Rogando. Ayan. Basahin ko muna yan kasi nga siyempre pinopost ni Sass Rogando. Ito po yung basihan natin kung bakit tablado si Tamba ng kanyang mismong kababayan. Ayon po sa post ni Sass Rogando, I am from Tacloban, Leyte po. Nandito po ako ngayon sa Japan nakatira. Matagal ko nang inaabangan na maging topic nyo ang Tingog at D S W D. Isa ang papa ko sa dialysis patient. Di kami makapasok sa E V R M C kasi walang slot para sa kanya na available. Lumapit kami sa D S W D. Panahon ni P. Duterte, iba ang format nila.
D S W D talaga ang nakalagay sa head letter. Sayang lang at na-delete ko na ang screenshot noon. Nagulat ako few months ago, iba ang format nila. Andoon ang tingog at may mukha pa. Tapos fifty thousand lang nakuha namin for three months. Noon, sixty thousand ang nakukuha namin for three months. May attachment siya. Yung screenshot noon lang yung wala noong panahon ni Tatay Digong, pero ito yung latest. Nako. Tablado ho yan si Tamba sa birada mismo ng kanyang kababayan. Tama. Yung head letter ay nakalagay po yung asawa ni Tamba at kasamahan nila sa Tingog Party List. Endorsement letter po iyan. Nakalagay pa ang kanilang mga pangalan. Ayan, dalawang representative ng Tingog Party List. Iyong sinabi niya na medical assistance na fifty thousand lang umanong nakuha dahil dialysis patient ang kanyang magulang. Ayan o, napatunayan po natin. Hmm. May signature, legit po yan, ipinost ni Sass Rogando. Alam niyo po bayan, sana ho, huwag po kayong magpaloko sa mga manluloko. Isipin niyo po ang inyong karapatan. Pwede po kayong tumanggi na mag-picture taking habang nakapirma tapos sa likod, merong tarpaulin ng Tingog Party List. Dahil hindi naman pera yan ang Tingog Party List eh. Pera yan ng bayan, hindi yan pera ng mga tamba. Bahala na po kayo maghusga sa Team Tamba na ito kung gaano kaipal.